Good morning, guys. Ayan. Bukas tayo ng pintuan. Aga ni Raven magising ah. Ano ginagawa mo? Hindi ka pa nagbukas ng pintuan dito. Yan. Ay pupuntahan tayo mamaya, guys. Siguro sasama ako kay Mister. Pupuntang Mamburao. Kasi mayroon kaming importanteng gagawin doon. Lakad kami. Tapos after nun, guys, punta tayo doon sa Alag. Doon sa aking parents' place. So, yun. Punta tayo doon na, guys. Doon naman tayo sa aking parents pumunta. Maggala tayo kasi hindi pa nakikita yung mga bata. Mula nung kami dumating. Eh, so, parang magwa 1 month na ata kami dumating, hindi pa nakikita. Yan. So, guys, pupunta kami ngayon ng Mamburao. Meron lang kaming importanteng gagawin doon. Tapos mag-grocery na din pala kami ng konti. Kasama namin si Kisaya. Hi, Say! Yan, wala nang ligo-ligo. Tapos mamaya, guys, daanan naman namin mamaya si Irene, yung kapatid ko. Pupunta kami nga ng Alag. Ayan, pupunta kami ng Alag.
Kasama ako pa rin?
Oo naman, gusto mo maiwan ka?
Ayoko.
Andito na kami, guys, sa Mamburao. Bumaba lang si Mister kasi meron siyang dito sa motor trade.
Sa motor trade.
Ayan, dumaan lang kami dito sa motor trade. Motor trade. Tapos after nito, diretso na kami dun sa sa grocery store. Meron naman dun, guys, sa sa Santa Cruz, doon sa amin, may meron naman doon.
Ano yung... Mami?
Kaso, andito na lang din naman kami. So, mag-grocery na kami. Yan. Guys, on the way na kami doon sa aming pupuntahan, sa aking parents' place. So, ayan. Dito siya sa unahan. Yung aming mga kasama.
Okay, tabi kalsada.
Oh!
Grabe ka na mag-drive dati. Dahan-dahan na.
Guys, andito na kami ngayon sa, sa Pag-asa.
Ren, naamoy mo pa rin?
Ang tawag dito, Neng? Kung tawagin dito, guys, ay kanto ba? Kanto, yung mga bilihan, pag may gusto. Tapos, guys, tumigil lang kami dito kasi bumili ng kandila si Mister at saka posporo. Dadaanan muna namin yung nawala kong kapatid, guys, sa sementeryo. Dalawin namin siya. So, yun. Alam nyo, guys, pagka pumupunta kami dito, Parang nakakalungkot kasi yung kapatid ko, ayun nga. Parang ilang taon na nang nawala si Regison?
2015, 16, 17, 18, 19, 20, 5 years.
5 years na? Parang 5 years na guys. So ayun, parang masakit pa rin sa amin guys na nawala siya.
2015, 16, 17,
So yun. Dalawin natin siya mamaya. Magtirik lang tayo ng ano, ng kandila. Ayun. Tayo guys pupunta mamaya doon sa pataas doon. Tapos yung mister ko ay bumili lang ng candle. Yan dyan.
Baba na ang lugar na mapa.
Jason, nandito na kami.
Dito na kami. Advance Merry Christmas.
Na ano rin sa kabila.
Musta na ikaw, Jason?
Merry Christmas.
Ay, inang pa.
Ano si Inang? Mamaya.
Ito sa likod si Tata.
Musta, Jason?
Jason, kamusta na Jason?
Napid na pala, Jason, yung picture mo.
Ito pala ano ni Tata, pinagpatong pala nila.
Saan yung basahan dito, Neng? Sindihan mo. Yan.
Ano pa muna sila dito? Basta
Ah.
Ed ka naman.
Jason, oh, malalaki na si ano, si Raven.
Malaki na mga pamangkin mo, Jason.
Si Richon. Yan. Si Isaiah.
Si Seiya.
Sila inang siguro ito na. Dito naman sa likod sila tagitan eh.
Punasan mo ah. Kaya inang ha.
Tabi kini.
Katabi dyan, be.
Salbok oh, gawa amin han.
Yan. Ito guys, yung aming kapatid na nawala. 5 years na. Ayun.
Ba't kaya nag-crack ko nang? Siguro sa lindol, ano?
Malapit ng Christmas, Jason. Alam kong favorite mo.
Tabi say.
Fruit salad, saka pansit.
Sinino?
Sindihan din natin guys tong kinainang at kay Tatay Lakay. Magkapatong lang sila guys.
Katalino kay Sartinyo.
Magkapatong yung kanilang ano. Ay! Inang! Musta Inang?
Lulo, si Lula, yung nanay ni nanay.
Ah, Inang, Merry Christmas!
Lola rin.
Advance! At kami lang. Ito guys yung papasok sa amin. Dito yung way na ito. Yan. Papasok na tayo dito.
Huwag naman tayo, Daddy, mag-shortcut.
Galing na kami guys sa ano, doon sa sementeryo. Yan. Ayan guys, oh, yung aming tinatahak na ano.
Maganda na yung classmate mong nabaliwat ni eh.
Yan guys, ano yan, kalupaan yan na parang binubukid. Ngayon, kinain na ng ilog. Ayan oh. Yan. Shout out kay ano, kay Amery Makapas. Kung napanood mo to.
Ayan oh. Kinain na ng ano yung ano, mga lupa dito ng tubig kasi tumitibag ba. Magalaw. Ayan guys, malapit na tayo. Ayan oh.
Ay.
Ilan na ba yun?
Ito na yung amin. Kasya kaya tayo dyan? Nakakapasok na tayo dito eh.
Baba, kayo yun. Baba na dyan, Reben, para pa.
Ayan.
Nanay po! Amo.
Baba na rin ako.
May ito. Na.
Tingnan mo, Reben!
Baka tama, baka konti. Yung aso nakakatuwa. Pwede mo sigurong ipaganon.
Inaabangan ng ano mo ah.
Ayun.
Heart mo ah.
Namiss ang mga apo. Nag-bless kayo kay tatay.
Ang tatay.
Naliligo. Sabi kanina niya pa namimiss rin siya.
Ah. Hi.
Hindi yan.
Hindi nangahalik lang yan.
Ah.
Kay siya.
Ayan na si Say, malaki na.
Dalaga ka na ah.
Ah.
Ba't yung buhok mo nagkulot-kulutay na?
Nagmana kanya mami na.
<laughs>
Ah!
Dito.
Nagmana sa kay
Dito guys, tumutuloy pagka ano, may bisita dito sa Kamarin.
Kulutay na.
Ah, kubo. Parang pinakakubo. Kamalig. Yung tawagin, kamalig.
Anong nangyari sa'yo?
At magbuklad ka agad tayo ng ulam. <laughs> Hindi sa niyo? Aba, mayroong karni. Ano pa ito? Mayroong kanin.
Marami.
Hindi na.
Sa likod?
Ha? Hindi sa niyo na. Anong, ano, ay, paksiw. Ano, pinangat pala. Iba pala yung paksiw. Ito yung lutuan ni mother ko, guys, oh.
Ano na amoy ko?
Yan. Yung parang disaksak ba? Uling disaksak siya. Ayan.
Hindi na.
Mama, tingnan natin yung ano.
Alin, mamaya na. Yung pakwan pala. Ay, nagana yung ref? Hindi. Ayan. Bising-busy na naman si mother.
Da! Shout out sa'yo, Brenda! Mamimiss mo na naman.
Gusto mo lang mayakap si Zay.
Guys, ang sarap ng ulam namin. Shout out sa mga ano, namimiss ang pinangat. Iba yung pinangat at saka yung ano guys, yung pinaksiw.
Loko ka.
Una iupuan.
Sarap.
Ha?
Loko ka. Kinagat-kagat mo na ako.
Nagugutom na talaga ako guys. Ito guys, oh, huli ng bangkulong. Ah, sa fish pan. Yan. Manganta yun. Bisina kun.
Saan naman na natin sa usawan?
Ha? Nakaano na agad din sa pagkain na.
Yan ah. Ito sa...
Kuya.
Hindi, mag-oh, ito na lang.
Kinagat na ako dito ng aso na.
Ha?
Saan ko mong kalamansi?
Yun yung binibiro ka lang ni Puti.
Doon sa kabila. Maliit naman to. Ano ba to?
Hmm?
Ano kuya?
Kutsilyo neng.
Silya?
Hindi yung ano, hindi yung...
Ay ko, Puti, alis yan.
Pigeon, kumain na kayo. Hmm? Hmm.
Ay, hindi, oh, mangkok, oh.
Ayan, mangkok yan. Ano yan ko? Ayun mo kinuha.
Oh, dito na.
Kain mo yan?
Kanya-kanya kuha na ng pagkain. Bigyan mo yung tubig na yung lamig na yan.
Bigyan mo kami. Ito akin. Hmm.
Malamig. Kapag na, magkain na, magkain na.
Gumagawa ng sausawan si Mr. guys, oh.
Yung kain ka?
Wow.
Ano? Yung pa ako nga ay pinagkita ko, kinikit.
Ano ito? Ako mga isa pa naman.
Daddy!
Gutuman na to.
Daw.
Gutom na ako.
Hmm.
En, kumain ka na, En.
Po. Ako, kumain.
Anong gusto mo?
Hmm.
Nakain na. Ay, nako.
Da!
Wala nga sabi sa iyo.
Kain kayo.
Hindi, meron na, tay. Meron na kami nakuha. Ay. Nakakuha na kami.
Ba't ganyan ang buhok mo? Huwag mo tata, riban.
Video pala dun, Teo.
Yay dyan.
Pero taas pa ako.
Ganyan naman ang buhok natin. <laughs>
Mana kay nanay si.
Huwag mo muna ipapariban. Magbaniit kayo mamaya.
Guys, oh, napalibutan dito ng corn. Mais. Kuha tayo mamaya dito ng mais. Mag-ihaw tayo. Bari-bari. Tabi-tabi po. Tabi-tabi po. Ayan. Diyan tayo manguha mamaya guys, oh, ng mais. Pwede na daw ihawin yan. Ayan, oh. Kuha tayo dyan mamaya. Tayo gusto mong inihaw mamaya?
Yeah.
Ha?
Gusto mag-fishing.
Ha?
So, fishing.
Mamaya tayo magpi-fishing.
Fishing bamboo.
Titignan natin dito. Yung kanilang ano. May nakita akong mangga guys. Kaso maliliit pa siya. Maliliit pa. Ayan oh. Ito guys yung tambayan namin dati eh. Ito oh. Ito pa yung sagingan ng mother ko. Yan. Ito.
Mami!
Yung sagingan nila. Kaso madami daw bunga daw ito. Bagong ano na uli yan kasi natiba-tiba ng bagyong Quinta. Matagal naman na yung bagyong Quinta guys. Kaso ayan na yung kanyang epekto oh. Ayan, tumubo na uli siya. Yan. Saging.
May mga ano si nanay dito, oh. May tanim-tanim. Kalabasa. Ah, may sili. May sili si Nader. At ito guys yung hihintayin natin para makain natin siya. Madaming bulaklak yung ano, yung mangga. Pero meron nang nauna na ano, may mangga na. Ayan, may mga mangga na, maliliit. Ah! Hindi yan! Ayan oh. Yan na yung mga mangga. Ayan oh. Yan, palakihin lang natin guys yan. Pagbalik uli natin dito. Pagbalik uli natin dito, kainin natin siya. Pitasin pala natin muna. <laughs> Itong puno na ito. Ay, nawala rin pala yung puno na ito. Kaya pala sabi ko kulang ang puno. Guys, oh, ito kasi yung parang na ano siya, natumba ng bagyo. Ala, pera bati. Nawala na din pala itong isang ano na ito.
Guys, this is
Kasi ang puno namin dito guys, tatlong mangga. Buti na lang nakasurvive itong isa.
yes.
Ito ang hindi, oh, kawawa naman.
Kita, mami.
Sarap dito guys.
Kaya na tumba, mami, pero kayang akitin ng isang bata, me.
Fresh air. Ha?
Ito na, ano, nagiba.
Tingnan natin yan kung ano naman yung may maliit na kubo dito. Oh. Magpasyal tayo dito. Ah! Bahay ng kambing ito guys. Yan, bahay ng kambing ito.
Ano nangyari sa kambing?
Ewan ko na sa yung mga kambing. Yan, bahay ng kambing yan. Pag sa hapon, eh ano, dito sila, dito iuwi yung kambing. Ito pala yung mga ano nanay, oh, mga alokbati.
Kaya
Ito may bata doon, oh. Ah, may kalabasan si mother dito. Ayan, oh.
si nanay?
May alokbati si nanay. Ito pala yung sinasabi namin, alokbatihan, oh, yung nanay.
Yeah, binilag na ito ni Tita Roma rin.
Ah, yun, tinan mo yung guys, oh. Dito, dali, tana rin yun. Kasi ya. Ayan, mga kapitbahay dito. Nakakamiss din dito guys, mag-ikot-ikot sa amin. Shout out kay Brenda.
Sinout out mo nga kanina yun eh.
Oh. Yung ano ni mother, oh. Tabi-tabi po. Saan tayo sumuot, ah? Ang ganda ng papaya ni mother. Oh, ang lalaki.
Walang laki.
Oh.
Kailangan na natin mag ano eh.
Ang lalaki.
At yun yung guys, yung mga halaman ni mother ko dun. Yun. Ala, dito tayo sumuot eh. Kasi may bakod dito eh. Kasi may hayop kasi. Kasi yung saluyot oh.
Saluyot?
Oh, kaso pangit na siya. Oh, galing-galingan mo. Galingan mo sumuot yan. <laughs> Ah, yun pala yung kalamansi. Mataas pa. Meron pa palang kalamansi dito. You know. May talbusan din si mother. Ay, si mother ko ang hilig-hilig sa halaman. Ayan oh. Oh.
Kasi yung rose niya.
Oh.
Ano tawag? Parang kasi ano na nga yung sa front natin?
Yan.
Ano tawag dito?
Alin? Hindi ko alam yan kung ano yan eh.
Parang kasi ano tawag nga doon sana sa...
Oh.
Ahon na ko. Ano nga?
Pabili po. Ah, ito yung plastic balon. Pwede naman tong dukutin na eh. <laughs>
Ano po yun?
Pwede pong bumili ng plastic balon.
Okay po.
Pabili po ng plastic balon. Ala, lugi na si mother. Bayadan natin mamaya. Ito guys, magpalubo tayo para tayong bata. Yan.